Balita naman po sa mga lalawigan, hinatulan ng guilty ang labimpitong miyembro ng Abu Sayaff Group na sangkot nga sa pagdukot ng ilang turista noong April two thousand. Dinukot ng mga akusado ang dalawamput tatlong Pinoy at dayuhang turista sa Malaysia at hinostage ang mga ito ng ilang buwan sa Sulu. Nakalaya lamang ang mga biktima matapos silang matubos ng ransom money. Reklusyon perpetua hanggang apat na pung taong pagkakakulong ang sintensya sa kada isa sa dalawamput isang counts ng kasong kidnapping at serious illegal detention with ransom ang isinintensya sa mga akusado. Ayon naman sa Department of Justice o D O J, patunay lamang daw ito na gumugulong pa rin ang hustisya sa bansa at nananaig pa rin ang batas. Apat naman ang sugatan sa gitna po ng hostage taking ng ilang preso sa Digos City District Jail sa Davao del Sur. Kabilang sa nasugatan ng isa sa mga batang binihag. Ayon sa B J M P Region eleven, dumalaw ang nasa menor de edad sa kanilang uh, tatay sa nasabing kulungan. Nang makita sila ng mga tatlong sospek, agad dinukot ang mga bata saka isinakay sa B J M P van. Tinukot o tinutukan nila ng matalas na bagay ang mga bata at humiling na makauwi na sila sa Kiblawan, Davao del Sur. Nagkunwari mga pulis na payag sila sa hiling ng mga suspek pero habang papalabas ay hinarang at inaresto ang mga suspek. Iimbestigahan naman ng B J M P kung may nangyaring kapabayaan ng mga tauhan ng Digos City District Jail. Naka-isolate na sa isang selda ang tatlong ng hostage. Oo nga ano. Paano nakuha yung susi ng B J M P van? Hindi ba? Eto naman mga kapatid, patay ang dalawang batang magkapatid matapos matrap sa nasunog nilang bahay sa Baguio City. Pasado alas dose ng tanghali kahapon nang sumiklab ang apoy. Tumagal ng dalawang oras ang sunog at bangkay na nang makita ang dalawang bata. Ayon po sa Bureau of Fire Protection, posibleng suffocation ang ikinamatay dahil sa matinding usok mula sa apoy. Ayon sa barangay, nagsimula ang sunog sa pinaglaruang posporo. Sa Bustos, Bulacan naman mga kapatid, pinaghahanap ngayon ng mga pulis ang isang Chinese na dinukot. Namimingwit lamang sa Angat River ang biktimang si alias Xiong, kasama ang kaibigan na Chinese nang dukutin ng apat na armadong lalaki. Isinakay ng mga lalaki si Xiong sa isang van at mabilis na umalis. Nakahingi na raw ng limang milyong pisong ransom ang mga suspek sa pamilya ng biktima. Ipinadala ito sa pamamagitan ng cryptocurrency kaya hindi pa rin matuntun ang mga o ng mga suspek at maging ang biktima. Inaalam pa kung anong motibo sa kidnapping pero sangkot daw sa operasyon ng Pogo sa bansa ang biktima.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.